Guys, ito, flex ulit. So, nakabit na kasi yung lababo. So, ito, papakita ko kung anong itsura. Guys, ito po yung lababo natin. Ayan, mataas. Ayan. Hindi naman siya, kuan, kamahalan. Unlike do sa kabila, do sa anak ko, mahal talaga yun. Saka may kulay yun. Ito ay pure stainless lang. And then, ang kuan niyan ba, guys, ang tawag nito, yung out nito, yung, ano ba tawag doon? Itong PVC na to. Yung P-trap pala niyan ay lalabas doon sa ilalim, guys. So, ayan. So, yun ang connection niyan, guys. Ayan. So, ganyan yan, guys. Tapos, ito, subukan natin ang faucet kasi nakabit na rin. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Ayan, nahihila rin. Katulad ng yung kay Ira. So, ayan. Actually, uy! Ang galing. Ang bilis, umigkas. <laughs> Kala ko, ano, nagulat ako. <laughs> Ayan. So guys, may selection ng tulo ng tubig. Ayan. Dito lang sa likod, si switch. So, ayan, sige. Ayan guys, oh, ang ganda, oh. Sarap maligo dyan. <laughs> Papaliguan ko mga kuting ko dyan. <laughs> Ang ganda. Oh, ayan, oh. So, yun lang guys. So, ayun lang guys. Bye-bye na po. At susunod, marami pa tayong i-update dito sa construction ng aming terrace. Hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.